Ito pala ang bagong plano ng Tape Inc. sa pagbabalik nila. Ano kaya ito? Mayor Jose, ilang beses nahulog sa padyak sa Sugod Bahay segment. Talaga namang kinatuwaan, at kinaaliwan nga ang nangyari ngayong Lunes sa Eat Bulaga, lalo na nga ang nangyari kay Mayor Jose sa segment na Sugod Bahay mga kapatid, ngayong Lunes September 9, 2024, na kung saan, ay kasama nila si Padyak Princess na sumugod sa barangay. Nagsimula nga yan, nang sabihin ng ating Dabarkads na si Miles bilang Padyak Princess, na isasakay na lang daw niya sila Mayor Jose, kasama ang sugod bahay winner sa kanyang padyak papunta sa bahay nito. Pero, marami na nga lang ang mga nagulat at natawa, dahil sa tila ang bilis nga ng pagpapatakbo ni Miles, dahilan para ilang beses nga na nangyari ito kay Mayor Jose, tuwing napapadaan si Miles sa mga humps na nadadaanan nila. Kaya naman, makikita pang ang todo habol na rin ang cameraman nila dito. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil nang makarating na nga sila malapit sa bahay ng Sugod Bahay Winner, ay ito na nga ang sumunod na nangyari. Na kung saan, ay makikita nga si Mayor Jose na muntik na ngang mahulog, dahil muntik na ngang bumaliktad ang padyak, dahil sa pagbaba ni Miles, at ng Sugod Bahay Winner, at naiwan naman si Mayor Jose sa likod. Na agad naman ngang nahawakan ng Sugod Bahay Winner. Dahil nga dito, ay makikita nga ang naging reaksyon dito ni Miles, na talaga namang makikitang gulat na gulat nga sa nangyari, dahil sa nangyari kay Mayor Jose. Na syempre kinatuwaan at kinaaliwan nga ng mga manunood at mga netizens. Na kahit nga ang mga Dabarkads sa studio, at mga studio audience, ay talaga namang tawang-tawa dito. Pero, hindi lang yan, dahil naulit pa nga ito. Matapos namang ipaulit ito ni Miles at ipakita ang tamang pagbaba, pero, ganito pa rin nga ang nangyari kay Mayor Jose, na kung saan ay nahulog nga ulit si Mayor Jose dito. Pero, naging mas kita na nga ito sa camera.
Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens, na napakomment pa nga sa nangyaring ito. Samantala, naging maingay naman nga ang pagbabalik ng Tape Incorporated, at usap-usapan pa nga kung ano na raw ang mangyayari sa It's Showtime, na pumalit sa kanilang show na Tahanang Pinakamasaya. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, mukhang hindi na nga ito ang naging focus ng mga Jalosjos ngayon, dahil ayon sa Tape Inc., ay tuloy pa rin naman daw ang mga plano nitong ipagpatuloy ang paggawa ng content para sa telebisyon at online platform, gayon din ang pagmamanage ng talents, recording, at paggawa ng pelikula, kasama na rin daw ang mga concert at events. Noong nakaraang taon din, ay matatandaang inilunsad ng mga Jalosjos ang Tape Artist Management Agency, o TAMA, para naman sa mga talents, na nagpapahiwatig naman ng paglipat nito sa pamamahala ng mga talents. Na mababasa din nga sa article mula sa Manila Standard, noong September 5, 2024, na patungkol sa pagbabalik nga ng Tape Inc. pagkatapos ng muling pagsasaayos ng kanilang kumpanya. At ganun na din nga, sa sunstar.com.ph. Ayon naman sa PEP.ph, na ngayong Lunes lang mababasa, September 9, 2024, na kinumpirma daw ng legal counsel ng Tape Inc., na si Attorney Maggie Abraham Garduque, na malapit nang bumalik ang production company na pagmamay-ari ng mga Jalosjos. At tama raw ang kumakalat na kwentong magbabalik ang Tape Inc. sa pagpoproduce ng shows. Dagdag pa nga dito na, "Tape will come back stronger and with more creative, innovative ideas. They will not only venture on television but likewise online shows, events, and concerts." Pamumunuan pa rin ni Romeo Jalosjos Jr. ang Tape Inc. pero nagkaroon daw ng restructuring sa administration at production. Ang focus daw nila ngayon ay makabuo ng mas maganda at mas exciting na show, hindi lang sa television kundi pati online.
At ngayong nagbabalik nga sila, ay tila nakafocus nga sila ngayon sa pagmamanage ng mga talents, kasama na rin ang iba pang mababasa dito. Pero, hindi naman nasagot ang isa pang usap-usapan, kung totoong magkakaroon nga ng show ang Tape Inc. sa All TV. Na mababasa pa nga dito, na wala daw alam ang ilan sa mga taga All TV, na tinanong nila patungkol dito. Samantala, narito naman ang ilan pang mga comments ng mga netizens, na mga natuwa sa nangyari kay Mayor Jose sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?